Alright. Nandito si Boy Kulot at saka si Boy Unat. Nako, magpapatattoo to mga to. Nandito sa Ink Zone eh, oh. Ink Zone. Magpapatattoo to. Dali lang. Oh, ito mga boss, yung si Boy Unat saka si Boy Kulot nandito. Mukhang magpapatattoo to mga to. Oh, Boy Kulot. Handa ka na? Tusok-tusukin yung balat mo? Ito si Boy Unat oh. Pati nga nung saan mo banda ipapatato yung ano mo? Ah, dyan. Ah. Okay. Uy.
Sino pa? Saan yung coins tol?
Diyan.
Wala.
Yan. Yan mga boss, nandito sila sa yan.
Diyan ah.
Ink Zone. Yan.
Wala.
Ito.
<laughs>
Punta yun.
Ano yan? Diyan na ano yun yung ano? Ano yan, boss? Mr. Tattoo?
Oo.
Ah. Ah, may ano pala, may
Puro tagpisa to ah. Bari ako dito.
May lima yun na bago. 5 piso na bago.
lima na bago.
Ito, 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 ito.
Tingnan mo dito sa wallet ko. Ayan, ayan, ayan.
Ano wala yung 5 piso? Saan napunta yun?
<laughs> Iwan ko din yun.
<laughs>
Sige.
Ayan, ihulog pala, oh. Oh, sige.
Yun, nalaglag.
Ayun. Be, be, be. Open sesame.
Sa bricks.
Ito si Boy Unat. Anong itatato sa'yo? Uy, dolphin. Ah. Ito na. Ayos yun ah. Dolphin. Hawakan mo, hawakan mo. Isa ng tagahanga ng dolphin. Oh, si Boy Kulot, pwede ka nang maghulog ng 5 pesos para ano sa iyong
Balik.
oh, mystery tattoo.
Yan, ihulog para sa kay Boy Kulot.
Mystery talaga yung gusto niyo. Pumili dito.
Pumili, pumili.
Mga simple-simple lang na ganyan.
Inihulog. Alright, buksan mo nga. Ano yung magiging tattoo mo? Kauna-una ang tattoo mo yan ah, Boy Kulot ah.
Ano ba maliliit lang na?
Palaka.
Wala ka.
Boring yung mystery.
Patingin.
Butiki.
Waves na nilabunan ko.
Ano? Uy!
Pag ganyan ka na lang,
Ano to?
Ibon yan, ibon.
nakakita maganda.
Ibon.
Oo. Anong ano niya, boss? Yung ganyan?
Mga paper, ano.
Pepper plane. Ha?
Oh, yan, paper plane.
Ano yan?
Bakit wala kang ano, nagustuhan sa mystery?
Paper, ano?
Ito, paper plane.
Ay, di Siargao vibes na lang.
Ha?
Hinapan ko nga dyan ng ano.
Ha?
Hinapan ko dyan ng medyo maayos-ayos naman. Dolphin, dali mo nga.
Ito yung ano eh. Ito yung nahulog ni Boy Kulot.
Ay, ito, kala ko ba, ano, kala ko ba Island vibes, may mga ganito.
Yan mga kaming island vibes.
May parang, ito, okay na.
Ito itatato kay Boy Kulot oh. <laughs>
Ano siya details? Sige, bukas maliligo.
Ano yan?
Paper plate. Ah, paper plate.
Oo.
Paper bear, ano, bird.
Na, pero yung mystery tattoo.
1,000, ma'am.
Ha?
1,000.
1,000.
Kano daw?
Dami guys. Oh, hawakan mo tattoo mo.
Puro mga ano yan, ma'am. Beach vibe siya.
Ha?
Mga design. Beach vibe design.
Ay, boss ba?
Design daw.
Tsaka 2 by 2 inches siya.
Mga customer dito eh.
Mga malalaki.
Oh.
Ano ba ito? Pasok po kayo, sir.
Mga ganyan kalaki, sir.
Ganito nga kalaki. Tapos, malaki-laki. Gusto mo?
Harap tayo sa
Basta pili lang.
1K talaga yung gusto
Mga ganyan design, sir. Mga ganito.
Yan.
Mga beach vibe, mga ano.
Shell, may
Beach vibe.
Hindi, mystery yan.
Yan.
Check mo nga muna yung
Okay na siya yung dolphin? Boy Unat, okay na siya yung dolphin?
Balik tayo. Balik sa
Ha?
gusto mo dito, okay na okay ka na dito.
mystery.
Mas maganda yung dolphin kaysa ano ah, snake. Pero kung gusto mo ano na lang, surfboard.
Ano ka? Aw. Sabi mo?
Yan oh, pili-pili yung dalawa. Oh. Ano ba ang itatato nila?
Ay, pasok kayo, ma'am.
Di, ano lang yan. Yan.
Pasok kayo, ma'am.
Para ano, baka tumakbo yung aircon natin.
Tumatakbo na.
<laughs> Tumatakbo na yung aircon ngayon eh.
Tumatakbo na.
Baka muna tayo.
Ah, sige, Gcash, may Gcash pala sila. Transfer ko lang sa Gcash.
Ito yung mga dito, design.
Pwede sa Gcash?
Pwede sila mag-Gcash, oh.
Mga ano.
Ay, mga artista rin, Roy Lover, oh.
Dali rin lang dito. Sige na.
Ito mga design.
Sige, Magpili muna kayo ng design, maglagay muna dito bago po.
Baka
Oh, ito yung dalawa oh. Anak ng titing yung dalawa na to oh. Si Boy Kulot saka si Boy Unat oh. Akala ko ba magbabasura lang kayo sa Cebu? Tapos ngayon, walang ya.
Ganito ang buhay.
Paredors kayo dito sa street ng ano, General Luna, Siargao. Grabe oh. Kita niyo naman yan. Nagpapatato yung dalawa. My goodness. Mukhang mangungutang ako ng pera sa dalawa na to ah. Oh, nagbibir pa oh. Oh, grabe naman oh. Si Boy Unat saka si Boy Kulot. Nagre-red horse. Dito sa Siargao. Wow.
Dito na lang tayo. Para di tayo nakakabala.
Ito yung sentrong daan ng ano, ng busy road ng ano, ng Siargao. Nandito yan oh. Pero mas malupit tong dalawa na to, wala lang yan, kita mo oh. Nagbibir.
Tiis na lang kami sa ganitong buhay.
Tiis-tiis lang yan sa beer. Ano, Boy Unat? Mukhang paldo ah. Pa-beer-beer lang ah.
Nakabenta ng marami-rami.
Ah, marami-raming kalakal yung na ano.
Marami-rami kaming kalakal na nabenta namin. Relax muna.
Ay si Kulot. Si Boy Kulot.
Medyo nakabalik.
Ah?
Nakabalik.
Ah, nakabali. Kaya naman pala eh. Oh. Ito yung boss nila. Ayan, ayan. Tama naman, naka-dreadlocks oh.
Sa kanya rin to?
Kabila lang.
Yun sa kanya?
So hindi mo na sinalang yung si Boy Tattoo at si Boy Tattoo, si Boy Unat at saka si Boy Kulot, di mo na sinalang doon sa ano kasi may dumating na mga sexy, mas inuuna nung mga ano eh, artist. Oo.
Wala silang aircon.
Ito yung manager nila. Oo. Manager namin.
Bossing!
Bossing nila, bossing. Si Boss Jojo. Walang ya, akala ko sa Cebu lang tong dalawa na to. Sabi nila, magkasabay kami, mamamasura lang,
Asan na yung balot?
Eh, doon, iniwan namin.
Naiwan.
Ah, iniwan nyo.
iniwan.
Oh, doon sa may barak.
Nagkasabay kami sa biyahe ni Boy Kulot saka ni Boy Unat. Ang sabi nila, hanggang Puerto lang sila.
Ito walang gusto namin
Eh, mangangalakal daw, doon na mangangalakal. Tapos ngayon, pagsakay ko ng eroplano ng Cebu pa, ng Philippine Airlines, bah, kasabay ko.
Ah, ito yung sinusundan namin kanina. Bilis niya naman magtakbo.
Grabe. Tapos dito si Siargao, ito nagiinom oh, naka red horse.
Bilis magtakbo. Kanina sinusundan natin.
Oo, kanina. Kanina.
Oo.
Sa ano pa yan eh, Catangnan.
Boy Unat, anong masasabi mo sa Siargao? Ah?
Maganda dito.
Maganda, oo. Anong nagpaganda? Yung lugar o yung mga katulad ng mga nasa likod mo?
Yung lugar.
Ah.
Yung mga ganyan lugar yan eh.
Kaya mo yan. Eh, si Boy Kulot. Boy Kulot, anong masarap dito sa Siargao?
Sanay tayo sa ganyan.
Dami, puro masarap.
Saan mo gusto tumambay?
Doon, sa tulay.
Ay, iba na naman yung ano mo ah. O talaga, sa tulay?
Bukas balik kami doon. Oo.
Bukas, pagtapos na yung magsaing, balik kami na doon sa
Sama nyo naman ako.
Hindi ako sure, confirm ko lang.
Sige.
Pero,
Eh, minsan nalulungkot din ako sa buhay eh. Alam mo naman. Oo.
Hindi, bukas, pag tapos malakal, balik tayo sa tulay.
Oo, ito. Yung pinunta niyo ba dito, mga lakal o ano? Magbakasyon?
Malakal.
Bot? Yes, sir.
Bali, anim.
Alang yan, social talaga yung dalawa, oh.
Halimbawa, yung tattoo nila na yan, nag-aalaga ng 2,000.
Tama.
Pagdating na yan ng 10 minutes, ang kikitain nila sa akin, 800.
Ganun pala yun, boy kulot. Kung medyo sa binti, dapat nakatayo ka.
Wala na ba na to? Wala rin.
Eh kung sa puwet ka tatatuan, nakatuwad ka. <laughs>
Pero yan sila kumikita rin sa akin ng mga 60,000, 50 a month.
Okay ka doon? Saan ka ba magpatato? Sa puwet o sa binti?
Ang
<laughs>
Braso na lang.
pinakamahina nila yan, mga 20.
Sa braso na lang. Ah, sige, para nakaupo ka.
Oo.
Ah, okay, okay. Sige.
Kinilaw.
Na tuna? Ay, sige isa. Magkano nga yun? 280, boss. Ah, sige. Spicy, boss. Spicy din.
Pwede mag... Sige lang.
Oo, open naman to.
Bro! Ayun oh. Ayun oh, pwede na to.
Eh,